Fiber din yung ano. Fiber din yung pinto ng C R.
Pero at saka ano, pinagkuhan na kuhan, Hardiflex.
Hardiflex.
Ang Hardiflex, pang, pangloob para hindi delikado sa sunog, mga kabangka.
Yan sa anin. Oo. Ayan po yung harap niya. Nilagyan lang ng plastic dito para hindi mainitan po yung gumagawa doon si Kabangka. Nilagyan nila ng jack sa ilalim. Dito tayo ngayon mga katropa sa Bangka Pamiwasan na fiberglass. Yan. Kumpanya ng I R S J. Ah, kaya nandito tayo dahil kukuha natin pag, kung paano nila mababa ito dahil napakalaki. Oh, napakaganda. Yan yung mga tropa taas. Kumpanya ito mga katropa na sinasamahan ni Romel T V Vlogger, yung aking kumpare. Ayan. At nandito na yung mga kumpare ko nakasamahan niya sa I R S J. Abangan nyo mga tropa sa pagbaba nitong bangka ito. May tinatanggal sila dito mga katropa na kahoy. Ayan, bali bubunutin nila. Pagtulong-tulungan na nila. Oh.
Sabay, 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 sabay.
Mabunot kaya.
Man, man, man. Man. Yung kapit, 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 kapit.
Mahaba.
Kapit, kapit. Mahabang kahoy yan.
Oh.
Meron yung mga pinapantik ng kapurma.
Kahoy.
Maiksi, hindi pa rin kinaya.
Ano pala yan? Kahoy na? Kahoy?
Yan, shoutout kay Kuya Makoyo. Andito na siya ngayon sa Pamiwasan.
<laughs> Bakit mo kayo kayo bulaw?
<laughs> Dito, akit tayo dito sa Dambuhalang Bangka.
Oo.
Hindi kaya tayo malaglag.
Malaki pala na
Ah, tigas pala yung ano na ito, hagdan. Ang daming baitang. Grabe. Yeah! Ah! Huh, taas. Eh, nasa baba pala si Kasuyo. Naunahan ko pa umakyat. Ayan o. <laughs> Ayan guys, nakakit na ulit tayo dito. Pangalawang akit na natin dito sa Dambuhalang Pamiwasan na ito. Grabe dito. Aba, dito pala sa ano ng mga tao ay talagang ang lalapad na nung um, lakaran nila, arag-arag. Kaso itong isa nabulok na. Oh, naputol na isa kasuyo. Yung isang tabla, yung arag-arag. Ito, yun natin dito. Hindi kaya maputol ito paglalakad natin dito.
Ah, ayos yan ah. Meron pa din ang hagdanan papunta sa taas ah. Oh. May extra hagdanan dito mga katropa. Papunta dito sa itaas ayun oh. Uy, andito pala si Romel T V ka-vlogger. Ayan, inaakit niya yung ibabaw. Baka madulas ka naman dyan. Yeah! Ah! Madulas at fiber pa eh. Madulas pa. Ito yung hagdanan pataas oh. Papunta rito sa ibabaw. Ayan, pasok naman tayo dito sa loob. Wow, lawak oh.
Ito magpapinamit lang natin mga ah,
Ah. Huh.
Dahil dito dito.
mixer. Ah,
Ha? Sliding ano. Medyo maano lang sa ano yung alikabok.
Ito siguro yun.
Ito yung kanilang kusina.
Ito ay yan mga
Ayan, at tiles din. Tiles.
paano magtimpla. Dapat ilapag yung cellphone mo.
Ha?
Ayun mo lang para i-video mo rin kami para sumikat kami sa, sa vlog mo.
Ah, yan.
Parang gayon.
Yan, shoutout
Eh,
Hmm.
kay Idol oh.
yan, nagtitimpla tayo.
Timpla.
Titimpla ng
Yan, tapos tutok mo sa amin.
Dito mga kabangka, magpapasalamat ako dahil narito yung ating mga amigo, mga kaibigan natin sa yung mga sumusuporta sa akin, tumutulong sa akin.
Yun.
ayun oh.
Mga, mga pugi oh.
Nandito pala si <laughs> si Kasoyo, Idol Kasoyo.
Oh! Kasoyo! Oh, ikaw, pakilala ka rin.
Andito yung ating isang kasamang nag-vlogger din, na minsan nakarating na dito ito, kaya lang hindi madalas.
Oh.
<laughs> Don T V Vlogs.
<laughs> Sige,
Hmm.
Ayan.
Don T V Vlog.
Katropa.
Yan, katropa
Nakatropa.
Mapa, makilala ka, parang uh,
natin. Oo.
<laughs>
parang
Ayan naman kuya,
Naiya, naiya ako.
parang nga nanginginig, parang ngayon lang nag-vlog.
huwag ka na mahiya. <laughs> Kasi oh, wala, wala pa yung ating kasama.
<laughs>
Si, ah, narito si Romel Ka-Vlogger nga pala.
Oh, yan.
Darating yun mga kabangka.
<laughs> Ayan ah.
Ah, sige, dito magtitimpla muna tayo.
Sige, wala mo na yan, idol.
Eh, enjoy muna kayo mga idol.
Oo.
Okay.
Pasensya na sa istorbo mo kay.
Ah, walang problema. <laughs> Pasensya daw sa disturbo. Walang nagdisturbo. <laughs>
Yan po ang malupit magawa ng fiber. Ay, magpapagawa nga pala ako kuya ng fiber.
Ay.
At magkakambas sana yung palangoy ba
Oo.
Para ayos, oh.
ng ano?
Si Rizal.
Hindi, palangoy ng Pangulong.
Ah, walang problema.
C R mga kasuyo.
Pinakakambas ng aking maestro.
Baka gusto mo, gusto mo mag-C R.
Ah, ano yun? Sa Pangulong?
Uy!
Ha?
Pangulong?
O sa Pangulong.
Nandito pala si Idol!
Anong, anong Pangulong?
Hala?
Yung Joam Tres.
Ay, si Juam.
Nandito pala?
Oh, nagpagawa na rin sa akin ng ano yan eh, ng,
Oo.
Nagpang-abot-abot na kami dito.
ng isang bisintusan dati.
Hindi ko man alam na dito ka pala.
Ah, nagpagawa na.
Oo, dati.
Nandiyan ka pala?
Ah, yung bodega, ano, yung ano tawag dito, lagayan ng isda.
Sige lang, pagka... Oh, storage na maliit.
Storage, oh.
Pinapakita ko yan. Wah, ayos ah.
Yan, nandito pala si ating ating idol, si Romel Ka-Vlogger.
Pina, kinukontrata mo na yung higaan mo dyan ah.
Ayan.
Shout out mga
Ah, hindi ko alam, nag-ikot na pala sa taas ito.
mm.
<laughs> Naroon na
<laughs>
Ito ko
pala sa taas.
Ayan, oo.
ito ko yung mga viewers natin. Kabangka.
Hmm.
Ayan mga tropa.
Pinakita ko yung mga gawa nyo dito na talagang malupitan.
Sama-sama kami rito. Bali ngayon lang kami
C R.
Oh.
nagka-collab na ito ni Kuya.
Nilinisan mo na yung higaan mo doon?
Ah, ayan.
Isang ko
Ayos ah.
Kabangka.
Nilagyan mo ng palatandaan ah.
Ito, ah, ngayon ko lang din na ito, nalaman, vlogger pala ang ating kasama.
Akin to ah.
Pero dati, nakakarating nito kasama ni Romel.
Ayan. Oo.
Hindi ko alam na may vlog pala ito.
Ah.
<laughs> Ano nga pala yung ating kuwan?
<laughs>
Ah.
Ang ating uh, pangalan?
Pangalan, Don T V Vlogs. O, ka Katropa.
Ayun, Don T V Vlog.
Sa Manobela to.
Oo, katropa, yung pala. Kaya ngayon, masusubscribe ko ito. Ngayon ko lang nalaman eh.
Ayun, thank you, thank you.
<laughs> Ah, ito talaga. Si idol namin. Yan, mga talagang madalas dito dati.
Ano to, idol?
Yan naman, exhaust yan. Pagka gumagawa sa ilalim sa mga bodega, exhaust yan.
Exhaust.
Ah, exhaust.
Hmm.
Meron yan, kuwan, idol, para hindi mainit.
Ano yan?
C R.
Ah.
At saka mahigop niya yung ano, yung
Ayun. May C R pala to dito.
Yeah.
yung amoy.
Wow, ayan guys, oh, may C R pala.
Ah, yung amoy.
Ang lawak ng C R, oh.
Ah, exhaust lang pala to.
Dito ko sasama kay supot ako.
Kumbaga,
Exhaust yan, exhaust.
Ang lawak ng C R niya.
palabas, palabas sa palabas.
Oo.
Palabas yung higop ng
Ayan mga tropa, may C R pala siya dito.
Oo, yan yung aming kuwan dyan, mga idol.
Sakto ba na malakay?
Ayos.
Punta tayo.
Talaga isip.
Ano, maglagay tayo ng asol.
Fiber din yung ano, fiber din yung pinto ng C R.
Maglagay tayo ng asol, mga kabangka, para
Aba, lahat nga dito, fiber, walang plywood, plywood dito. Hindi uso plywood.
Oh.
Oh, puro.
Puro talaga to.
Tapos ito, storage din to.
storage yan, idol.
Inumin.
Ano to, idol? Lagay ng bigas?
Ah, kahit anong ilagay diyan, idol.
Tubig, siguro tubig kasi lutuan to eh, no.
Yan.
Kaya tayong kusina.
Yan ang storage namin mga kabangka.
Lutuan yan.
Tubig.
Gagawa.
Parang style I R S D
Tapos storage pa rin to.
Malalaki din yan, mga yan, mga kakarga yan ng mga isa, uh, mga one two siguro. Sa tonelada. Mga isang toneladahan, sigurado dyan ang isang tonelada.
Oh.
Hmm.
Sumubra man, konti lang.
Parang I R S D din style ang ano, plataforma dito ba?
Ito lang yan.
Andito yung bodega, tapos dito yung kilid, tapos lutuan.
Hmm.
Parang I R S D din ano?
Tapos yan, yan ang lutuan natin.
Style.
Tapos yung tubigan, yun.
Pinakaiba lang nito, idol, kay C R.
Yung tubigan natin, yan.
Ito, ah.
Idol, may C R
Magbubutas pa ako dito, idol, para sa ating pahigupan ng ating water pump.
Patukan mo talaga dito.
Ayun, ayos pala ano.
Yan.
Parating ka.
Oo.
Pare ka rin mag tuwag-tuwag.
Yan. Kahapon, ito yung ating uh, tinapos, mga kabangka.
Pag matagal-tagal na sa loob.
Ayan.
Talaga.
Natapos na rin, pero ang susunod naman, pintuan, mga kabangka.
Sigurado talaga tayo. Pagka matumal tayo isang buwan talaga ito.
Kailangan may sarado.
Sliding ano, sliding.
Sliding. Ito na yan, nakabang.
Tumagal sa loob, C R, alam na.
Alam na Tapos
Yung kanyang
Ayun.
matagal.
Tapos tiling.
Fiber din yan kuya, fiber.
Fiber din.
Ayan.
Fiber at saka ano, pinagkuhan na, kuhan, Hardiflex.
Hardiflex.
Ang Hardiflex, pang, pangloob para hindi delikado sa sunog, mga kabangka.
Pinagsanib. Oo.
Oo.
Ayos.
Yan. Kaya ito, may, may Hardiflex tayo.
Ah, may Hardiflex.
Ito naman, ang ilalim nito, Hardiflex.
Kala ko puro fiber.
Tapos tiles.
Hardiflex tapos tiles.
Dito.
Babalutan pa yan, idol, ng ng fiber? Hindi na.
Hindi na.
Hindi na.
Hindi, yan na yan. Kasi kung fiber, uh, medyo delikado tayo.
Masunog.
Ah, delikado.
Oh, kaya tayo gumamit ng Hardiflex para hindi tayo delikado sa ano, apoy.
Sa apoy-apoy, no?
Ito, maglalagay pa rin dito ng Hardiflex.
Hardiflex. Tama, tama.
Ito, Hardiflex tayo diyan.
Yun pala ang technique doon, Hardiflex para iwas sa sunog.
Oo. Para iwas tayo sa disgrasya, mga kabangka.
Siya.
Delikado.
Kaya nga pala, ano, pagka fiber, ano, medyo ma makuha sa
Oo. Oh, delikado pag naumpisahan, idol.
Oo, sunog yan.
sa apoy, ano.
Wala, hindi na mapipigilan.
Kaya pala sumakin nga pala ang fiber.
Bale, hindi pa pala may bababa ito ngayon, ano?
Ha?
Hindi pa may bababa.
Ang kanilang
Sa
Mga baka Lunes.
Lunes pa, ano?
Oo. Pero ngayong araw, makakapag-sit up tayo ng ano, abangan natin.
Bale,
Makakapag-sit up tayo ng release ngayong
Ngayong araw.
mm, release ano?
araw.
Ayos pala.
Kasi ililibing lang naman yung mga kahoy at saka yung paltik. Pagkalibing noon, iibabawan na yun ng release.
Hmm.
Pagkaibabaw noon, maglalagay ako ng mga stopper.
Kaya pala nahukay na sila dito.
I-weldingin natin yun para matibay. Na hindi humiwalay, baka mamaya eh,
Bumigay ano, ay.
bumigay. Tapos biglang nalugso. Yan, mahirap yun, idol.
Ayun.
Oo.
Yan mga tropa, bali, gagawan pa lang pala nila ng ano ngayon, ng parales or
Itong makina, idol, okay na itong makina sa ilalim. Nakasit up na yan.
Okay na yan, idol.
railings.
Magkakakuha na yan.
Kasi delikado mga katropa, alam niyo kung bakit?
Ito ba? Buksan, idol. Ito.
Dahil dito sa may palangoy na ito, may padir.
Buksan na. Ito, ito.
Pinaka-idol sa
Ayan kung nakikita niyo yung pader.
Yan, yan.
Dahil pag tumagilid dito,
para makita doon yung mga
Yan.
maaaring mabasag yung palangoy na fiber.
Yan. Pwede kayong bumaba dyan, mga idol.
Ayan, kaya talagang gagawa nila ng magandang paraan to para may labas na maayos.
Kasi yung na kasuyo. Yung uh, yan ang makina. Yan, yan.
Ayan, kala natin ay may lalabas na ngayon, bali hindi pa rin pala, at sa Lunes pa.
Yan din talaga ang ano natin. Ating,
Bali ayusin pa lang yung
Bale, transmission niya idol, ano?
oh, hydraulic.
pagdadaanan na ito.
Hydraulic ang ating uh, transmission.
Lalagyan doon nila ng mga parales. Ayan.
Hindi na mga kayo. Ayos.
Yan yung makina, no?
Ito na yung hit niya, idol, no? Heat changer to, no?
Heat changer.
Heat changer.
Oh, heat changer, idol.
Mm. Yung heat changer mga kasuyo. Galing.
Yan.
Ah.
sixty, forty.
Wala nang tikim-tikim ano.
Ano to, idol?
Ah, titikiman ko sana, idol, para...
Para sigurado ang ano timpla.
<laughs> Oy, ito, ito ang matindi kapag ito kumapit.
Yun. Yan matindi pag natilabsikan ano.
Yan ang matindi, kumapit.
Ano nga to, idol? four hundred ninety horsepower?
Three.
three hundred ninety?
Oo.
three hundred ninety horsepower, sixty, forty. Wow!
sixty forty.
Hmm. Na, kuan, Mitsubishi. Mitsubishi Adventure.
<laughs>
<laughs>
May adventure talaga ano.
Hindi talaga mawala yan.
Hindi mo wala talaga yan. Adventure lang. <laughs>
Atin muna sasarahan.
Ang sarap mga idol, baka mm, ma
Baka,
Tapos itong kanina na rito para sa timon nito ano.
ang galing.
hmm, yan, para sa timon.
Sa timon, sa manubela niya.
Dito magbubutas pa tayo dito.
Diyan.
Dito. Diyan pa natin. Ang kuha nito, idol, yung ating kable dito na pinadaan sa labas.
Ah.
Hmm. Kable doon sa may timon.
Dito. Oh, papunta roon sa timon na yun.
Sa timon.
Ayun, yun, oh.
Hmm. Kable
Ayun, ayun sa
Ay, ito yan.
gagamitin.
dulo, kable. Ayan, may kable na yan nag-abang.
Ayos. Hmm, kable na.
Hmm.
Kable na yung pinakang kanya, power steering.
Yan na yung kanya. Diyan yung hihila.
Yun.
Tapos ito naman ay kadena. Ayun oh. Sa mismong nanggagaling sa manubela.
Ito naman, dito naman yan, sa loob.
Oh, dyan sa loob.
Yung
Ayun pala.
Diyan yung, ano yung nilalakad mo, idol? Ano yan? Tawag yan?
stop sag.
Stop sag, yun.
Ito naman ay para lumagkit siya na hindi hindi maagnas yung ating ginagawa.
Pampalagkit. Mm, pampalapot.
Oo.
Pampalapot.
Para hindi malaglag yung ating resin.
Galing. Mm. Anong titirahin mo, idol?
Yan yung natitirang ano.
Ah, ito, haplasan mo.
Ah, ito.
Yung nasinag, oo.
Ay, kuhan mo, para masilya style.
Uh, pupurasan na natin para
Dublihin.
Oo, ito naman natin mga aktor kung paano magmasilya ng...
hindi ano lang to, papahid lang ito mga
Ah, roller lang, roller.
roller lang ito, idol.
Ah, roller lang.
Para lang tayo nagpipintura.
Oo.
Ito mga tropa, at punta tayo dun sa harapan. At papakita ko sa inyo itong buong harap. Itong bangka na ito. Yeah. Dahil pala storage niya yun. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Wow. Pitong storage, bukod pa yung mga storage sa likod, saka sa loob. Ito na. Wow, kaganda ng harap. Ayan mga tropa oh. Mahinay twenty twenty-five Soliano. Ayan.
Grabe, ang ganda. Ang laki pa. Meron siyang ano, ito, yung mga bukol-bukol. Bukol-bukol eh, no? Para hindi siya madulas. Ayan, oh. Para paghakbang ay pagdaan hindi madulas. Dahil masyadong pataas to. Ayan, abot na ang niyog, oh. Abot na ang buko. Ayan, dito na tayo sa harap, ano. Wow, ang ganda. Sa tagal na ginagawa ito mga katropa, taon din. Bali yung mga naunang kahoy dito, yan, nabulok na. Ito po yung itsura ng harap niya. At di pa rin po pala na maibababa itong bangka na itong pamiwasan na ito dahil yung pong ruda sa likod ay bulok daw po pala, kaya pinalitan ng bago. Kaya hindi pa rin siya maibaba ngayon. Ayun, mabali nakanda na po yung mga lubid niya. Kaya abangan po natin at uh, sana makuha natin pagbaba itong mga pamiwasan na ito. At bali marami pang ginagawa dito, doon marami pa doon. Ilan pa yung nandun ginagawa, tatlo pa na pamiwasan. Ah, nakakangilo po maglakad-lakad dito dahil madulas pa. Di pa ganong gamit. Ayan po yung harap niya. Nilagyan lang ng plastic dito para hindi mainitan po yung gumagawa doon si Kabangka. Ayan, suportahan po natin yung kanyang YouTube channel si Kabangka. Ayan po yung harap niya. Ano, anong gagawin, tropa? Pare pala. Anong gagawin?
Kakalsan muna, pagkangat. Buhatin doon.
Pag-angat kalso.
Oh, doon pa.
Ah, kaya-kaya pala ni pare yan, oh. Sige, banat na.
Okay, okay, oh, angat.
Kita pa sa vlog. Yeah, sipag talaga.
Sipag.
Wala ka dyan, akala mo na dyan ka. Iyan ka dyan, ibura.
<laughs> Iba.
Okay.
Kitang-kita naman.
Oh, okay.
Yan, natatanggalin na nila yung kahoy.
Dapat ikaw. Oh, dito, kulang dito ba?
Abay. Susunod ko nito. Oh, sige, sige. May vlog ay.
Sabay-sabay.
May vlog, kailangan masipag.
Okay.
<laughs> Yan, si pare.
Oh, oh, oh.
Uy, daling-daling aw.
Kalso. Ano yung balagbag?
Oh.
Yung mahabang kahoy.
Yan naman.
Apa? Ayun pare, ayun check.
Hindi, yung mahaba, check.
Mahaba, doon sa gitna.
Ito.
Angat diretso, angat. Kaya angat yan.
Ano diretso?
Okay.
Ibalagbag mo yan, ibalagbag. Sa taas.
Oh, pasan, pasan. Matulis ay.
Oh, pakita na natin si pare. Masipag yan pag may vlog.
Oo, oh, para, ya, pag may vlog lang.
Sige ha. Sige.
Uy, daling-daling aw.
Sige, diretso. Ay.
Sila.
Ano?
Wow.
Oh, maya.
Maya.
Pahinga muna, ako pagod na.
<laughs> Oh, baka maipit, naipit na sa likod.
Insik maipit. Sus, mahal pa man din ang ginamit na yun.
Ayan na yan. Hilahin natin, hilahin natin sa gitna, kahila natin ito.
Sa limandaan, mababalda ka pa eh.
Oh, sa gitna ito, pa, kanan tayo.
Oh, ilan na?
Hila, hila na.
Oh, pahila naman tayo.
Pwede tayo.
Itong kahoy, ito, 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 ito kahoy.
Paila, paila, paila.
Ito, sa gitna, iba yung lubid sa gitna.
Oh, ito din kahoy, oh. Kursuhin natin yan.
Oh, meron naghihila, meron
Huwag ka ng paralis din sa gitna para may natin ba?
Oh, lagi yan.
Paralis ba?
Sige. Sige. Sige.
Oo, oo.
Okay, arawan pa naman kayo.
Arawan pa man din ay. Inay.
Nay.
Meron na kang three fifty pesos.
Ano mga hayop. Ayan, kahit dito mo sa ano, pag nailusin yan, ayan, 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 pag nailusin.
Pagdating na lang ninyo, buwan. Oh, para din lang, para din lang naman roda yan ay.
Oh, sige. May naghihila, may nag-aangat.
Oh.
Oh, wala. Oo, oo, oo.
Sapnot yan, walang kalang doon sa ulihan.
Asa? Oh.
Ate, ate.
Hila!
Yan.
Mamaya.
Nabalik. <laughs> Nabalik. <laughs> Nabalik.
Hindi naman pangat, pangat dito.
Hindi nga, para
Babante nga, pahila nga, pahila.
Bawas dyan, isa.
para ano ah.
Ano, ano, ano,
Dito pangat, doon pahila. Oo.
Pangat, pangat dito, pangat.
Oh, pangat doon sa kabila, likod pahila.
Hila kayo!
Uy, ungot.
Ano? At hindi.
Pa, pangat kami ha, pahila kayo ha.
Hindi mabunot.
Pangat lang tayo, hindi, hindi tayo gagalaw, sila lang ay hihila, tayo susunod.
Oh, pangat lang tayo, pangat. Oh, pangat lang tayo.
Mamaya, mamaya. Para parehas ang ano. O, sige, sige, game.
Yun, dali.
Kaya, kaya.
Dulo pa oh.
Hukay pa, hukay.
Mabante, mabante.
Nakabante na oh.
Mabante.
Nag-isang na nga eh.
Mabante.
Oh, sige. Kulang.
Nahugot na yan ng kanti dyan.
Kulang lang sa paindot-indot na bilang na yan.
Para isang ano tayo.
Lubid na lang kaya yan.
Eh, ikaw muna.
Sila dito tayo lahat dito.
Hilahin na natin kay punta natin tao eh.
Lubid na lang, lubid. Dito lang lahat dito.
Wala na kaya.
Okay, okay, okay.
Kaya na lang.
Yan, bali tatali tatalian na lang yung kahoy ng lubid.
Dito na tayo lahat, maghila, lubid na lang. Huwag natin yung kahoy na yan.
Alam mo na yun.
Oh!
<laughs>
Uno, dos, tres.
Ah.
Tagal na yun naka-vlog dito, simula nung gino, nung inumpisahan niya, bangka na yan.
Yun. Mm. Ayaw, ayaw.
Fiber, fiber bot vlog.
Fiberbot Vlog. Yan, shout out po kay Fiberbot Vlog yan. Suportahan po natin siya. Yung YouTube, YouTube channel, may Facebook page din siya.
YouTube lang, YouTube.
YouTube lang yan. Si ano, Fiber Fiberbot Vlog.
Oh, fiber bot vlog.
Tawahan ng mga Irish di mga katoyo.
Mga batikang mamimiwas, mandirigma ng Pacific Ocean. Ayan.
Ay, arawan. Ayan mga katoyo, una na muna at babalik tayo sa ating bangka. At uh, yun naman ang ating unti-unting tatapusin.
Sige, sige.
Okay, bye-bye.
Oh!
Mga katropa.
Ayun. <laughs> Gumalaw na, gumalaw.
Ito nga pala mga katropa, itong bangka na ito ay yung kung natatandaan sa video ko na meron kaming nirescue sa Pinagagan, nadaanan namin doon na lumubog. Ito yung Emperor Edward Emperor ata to. Oo. Ayan ay bali re-repairin sana, ginawa, gumawa na lang ng bago. Yan, gagawin sana ng taksay. Nagbagong isip na may-ari, ginawa ang pamiwasan. Tapos ngayon, ibababa na lang. Bulok pala yung ruda na ikinabit, kaya ngayon papalitan na. Ayan o. Tapos na siya bali. Tapos na siya, kaso nakitang bulok yung
Ano to? Bunutin na lang?
ruda niya, kaya pinalitan.
Bubunutin. Patuwid niyo sa ano.
Yan. Nakikita itong tali na ito. Ito po yung ginagamit nila sa pagbababa. Kaya nakaabang na yan. Pababa na sana siya. Buti nakita kagad na mahina pala yung ruda niya. Kaya pinalitan ito yung tinanggal oh. Tinanggal na ruda. At ito yung mga team ka-vlogger. Andito. Naghihila sila ng kahoy.
Gayahin nyo nga nga dito ito. Yan. Iangatin ninyo doon.
Kaya niya dalawa no. Pareso,
Bali yung kahoy na gagamitin nila yan, gagamitin nila dyan sa pagbababa ng dambuhalang pamiwasan. Ayan.
Diyan ka lang. Huwag ka alis ha.
Yan mga tropa, bali sinusukatan na nila at ito yung gagawin nilang release. Ayan, nilalagyan ng lastay. Nilagyan nila ng jack sa ilalim. Pinakang lastay yan ng ano, release ano kuya? Pinakang lastay ng release.
Karsada gagawa ng karsada.
Kalsada. <laughs> Para maganda yung pagbababa. Yan pala mga tropa, si Kuya Buboy, yun yung gumagawa ng mga ganto, yati-yati na palangoy. Ayan, ito yan ang tatanungin natin pag hindi, pag hindi siya busy ay kakausapin natin si Kuya Bulaw. Papakausap natin para malaman natin kung magkano magagastos diyan sa pagpapagawa ng yati-yati. Ayan si Kuya Buboy.